Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ay! Ay, gaganon! Ayan, super laki. Hi mga farmers! And for today's video, meron tayo na natingnan ditong tuba. <laughs> So yan, sa probinsya kasi uso yung tuba. Yung tuba, yun yung kinukuhang um, liquid sa puno ng nyog. So, piniferment nila yan para pagtagal, so para nagiging alak, um, nagiging para siyang para nakakalasing na. Pero pag ganito, ayan, pakita ko sa inyo dito. So pag ganito, ayan, i-zoom mo. Ayan. Pag ganyan yung makikita ninyo, bagong, sa, bagong tulo lang yan. So ayan, yung lasa po niyan ay matamis pa. Ayan, sobrang tamis pa daw ng lasa niyan at na-curious akong tikman. So yan, um, mamaya aakyatin natin yan at um, kakain, iinumin natin kung anong lasa ng purong tuba na galing sa ganitong klaseng puno ng nyog. So yan, abangan nyo at sundan nyo lang ang vlog na to. So yan, continuation to mga farmers kasi kahapon nag-intro na ako dito pero wala yung nagkumukuha ng tuba. So yun pala, every morning pala to kinukuhanan. So kaya sa gabi, tinatapya, kinukuha yan, tapos tinatapyasan, tapos babalik, tapos kinabukasan i-harvest ulit yung bagong tulo na tuba. So ngayon, andito na si Kuya Yano, kaya yun, kukuhanin natin yon at titikman natin kung anong lasa ng bagong tulo na tuba galing sa nyog na to. So syempre, aakyatin natin. Let's go! Dito tayo mahulog dito tayo. Wala ba ditong ma-istorbo, kuya? Sure ka?
Way tao. Ito na nga basig mo. Ah, kala, ligo na.
Matibay ba to, kuya?
Oh, basta di lang ma. Dah, damo ba ha? At sa bubong na lang ka.
Kuya, bakit di, kuya?
Guniti sa
Ah.
Gini, gini, guniti lang kay...
palihog ag kuan.
Ba, yan.
Hmm, sige, sige. Kuan na sa bubong kay aron di kay dangog.
Oh my God! Masira tag sino to. So, yan na. Asa na siya? Ayun. <laughs> Wait. Ano to kinukuha lang to, kuya?
Oh.
Tinatanggal yung tali?
Oh. Kaya yung tak takip, yung takip yung una.
Ito?
Oo, takip. May tali. May tali ang takip.
Daghan siya amigas.
Oh. Na, asaon pa man na inig kuan.
Naka-zoom yan, te?
Mm.
So, eto na. Tinatanggal ko na. Ganito pala yung itsura ng ano, bagong ano na. Yan. Ang daming laman. Ay! Ay, ganun yung itsura. Tingnan ko. Naku-curious ako. Ah, ganun. Matamis to ya.
Tanghali na. Umaga ang pinakamatamis.
Hmm. Kuya, oh. To, bababa natin to, tapos titikman natin. Kuya, oh, ibaba. Ganito lang. Ayan. Dadag usa, asa, asa, asan?
Di ka kaabot. Masa mm, to aman lisod.
Ah, di ko kaibot. Oh, sige. Okay na yun.
Oh, wala kang gunitan de.
Mga kuya. Wala, katakot ako bumaba!
<laughs> Lisod na, lisod jud.
Kuya, baka mahulog ako. Paano ba?
Ye, alam re, alam re. Talikod.
Ha?
Talikod, talikod ba?
Matalikod ko?
Oh, nya.
Ay, para mahuhulog yung ano, yung yero. <laughs> Teka.
Talikod ya. Gunit sa sa kana makaabot lang sa imong tiil diri usa.
Bubunit ko sa sa nyog.
Kana ay murag oh sa nyog.
Abot ko man siya.
Ana.
Awaki, kuya, ha?
Oh, lagi. Mm.
Ay! <laughs>
Ha, delikado.
Yun. Tapos bababa. Yun. Okay. Yan. So, ayan. Natitikman na yan, ya. So, pakita natin.
Ato sang ko ng mga kuan.
Oo, ayun, yun. Pakita niyo yung fresh, fresh. Yan. Ganito itsura niya.
May may mga may mga kuan pa.
May mga ano to, yung langaw.
Mm.
So, sasalain to.
Salain ma namo salaon.
Salika, tingnan natin. Pakita natin kung anong ginagawa ni Kuya. Kung paano. Para matikman, di ba, Kuya? Ayan. Ah, pagka umaga lang siya matamis.
Kay ma mahimo na mahimo na siyang alak.
Ah, tamis siya pag uma... Ah, mahimo na siya galag pag ano to.
Mm. Mm. Pero pero kuan butangan pa ni og color ba?
Ah, malasing na tanid to. Mm-mm. Ayan, te, pakita mo, te. Ganito, te, oh.
Mo ni kuan.
Ag sala, sala.
Sala.
Ayan, kay.
Pure pa ni siya, wala pa wala pa color, wala pa kulay.
Ayun. Kay pangkulay. Oh, wapay pangkulay.
Kanang gitinda na naman ay kulay. Kani wala pa kay para suka ni siya.
Oh. Suka na siya, pang suka. So, asim to, asim.
Oo.
Aslom.
Mga sunod adlaw. Mga aslom na ni siya.
Mm.
Lahi jud siya katong kuan.
Okay. So, ito siya. Ang galing. Pinagbaligya sa tubaya. Ah, sila mag...
Sila.
So, ito, oh, pag malinis na, mura na siya suka.
Mura siya Datu Puti.
Patikman, kuya. Nay, ano, baso? Nay, baso, te? Ay, tungga, tunggaon ko na lang.
Tungga ako no.
Okay, tungga na lang.
<laughs>
Tikman natin kasi kay na-curious ko sa lasa. Kung unsay tilaw ng bagong tulo ba.
Tungga eh.
Kasi dapat kanina pang umaga. So, matamis daw pag umaga. So, pag ganitong patanghali, medyo maasim na daw.
Maasim, maasim, maasim na.
So, ang bilis ng iba ng taste, no?
Oh. Hmm. May maiba siya. La, lab, labi na ugma.
Cheers! <laughs> Cheers!
Ah!
Asim na.
Murag sag alak!
Oto, oy baso dire pod.
Murag sag na ano, na espiritu na. Maasim siya. Pero pag umaga daw matamis. Pero ang sarap. Alam mo, malasing ko. Mamahubog ko.
Unang nga hubog ang tao.
Kuya ka. Tanong ako sa'yo, dako yung pangutada ba? Unsay pag-process kay sa una, makuha-kuhaon sa puno. Kay sunod, i isala. Ag, ag sunod, pag ganito na, unsay na so, kasunod ba?
Mm. Kung para suka, itambay i, i, i-standby lang, i-stack lang siya.
S- stock. Oh. Pila ka adlaw?
Takip, takpan para hindi matulo na.
Pila ka adlaw na siya stock pag suka?
Mga tulo ka sima, tulo ka semana.
Tulo ka adlaw. At semana, three weeks.
Mm, pang aslom na siya.
Super aslom na.
Oh, pang pwede na eh kuan og mga sinigang.
Sa luto.
Mm.
Mm, pero pag himuin siya alak,
Kung himong alak, kinahanglan butangan og para kolor, tungog.
ay, kapag pula, kuwa.
Oh, katong tungog.
Mm-mm. So, pila ka adlaw siya i-stock para ma- mahimo siya alak.
Pagka kinabukasan, pwede na.
Pwede na. Ah, makalasing na siya.
Oh, oh, ini kaugma. Karon na imo gikuha, nanay kolor.
Ah. Oo.
Pagkaugma, tuba maka hu, maka makahubog na.
Tuba na siya. Makahubog na. So, ito, makahubog na siya.
Pwede. Pwede na makahubog, makahubog na siya.
Oo, oh, kaya na, nalipong na ako. <laughs> Ah, okay.
Pwede na siya makahubog.
So, ganun lang pala yung tuba. So, manguha pa mo uban. Ah, sige, sige, i-video natin pero matangga, mata, matangga mo tatag sa isa.
Oh, kada
Kay lami. <laughs> Ano mo na? Sarap. Sino mga mahilig dyan sa tuba? Oh, comment down yung mga mahilig dyan sa tuba sa probinsya. Kay kini ang alak sa probinsya, tuba. Oh, himog pa, ano sa nyog. Sarap. Na, akin na lang to ya. Palit ko na lang to ya.
oh.
Layo sa sakit, duol sa igit. Kaya na ba, unsa man nag-igit? Tae! <laughs> Tae man na siya nag, ih, mama, igit ko. Char.
Igit.
Lami, no?
Kanang kuan na siya murag iya pure jud na siya.
Tamis-tamis pa no?
Matamis-tamis pa siya ng konti, pero ang sarap.
Mm.
So talaga, oo, puntahan natin si Kuya, kuhanin yung iba.
Sa sa umaga.
Go, go Kuya, kuhanin mo yung iba ya. So, yun yung process sa pagkuha ng tuba. Do ngayon, oh, ang gagawin ni Kuya, ang gagawin naman ni Kuya Yano, akit siya ulit, tapos puputulan daw yung pinaka sanga para mutu- mutulo, mututulo uli yon.
Ang kato na lang usa. Ito, ito. Itong usa.
So, tara, tingnan natin kung paano process nito. Ayan.
So, yan, si Kuya Yano. So, yun yung kinuha na natin kanina. Yan, yan. So, ang gagawin daw dyan, puputulan ulit.
Para ugma na pud ni.
O, para ugma na. Ang galing, no? Ayun. Ang galing, no? Ayun pa siya, oh. Ayun, yung ganyan, ganyan yung gagawin. Putulan, yun. Ayun. Tapos tutulo na siya ulit, kuya, hanggang bukas.
Oh.
Ah, okay.
Unyang hapon, ah, putulan pa ni.
Ang akala ko kasi pag nilagay yung ano dyan, isang litro agad makuha. Hindi pala.
Mag oh, tulo na.
Ayun, natulo na. Ayun, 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 ayun.
Nara.
Natulo na. Oh, ang galing. Ang galing naman. Ha?
Tamis yan.
Oh, matamis yan.
Oh, tamis.
Okay.
Ah.
Ang galing, no? Yun pala yung ginagawa sa tuba. Ayun, ilagay na niya yan.
Ito na balik.
Ibalik niya. Ayun. Yun ay matamis ngayon pala. So, mamaya titigil-tigil yon. Tapos mamaya gabi ulit. Pilag presyo yan ng ano yan, ng tuba, isa ka, isa ka ganyan.
Kung diretso ako magbaligya, tuba na sa ako ako anda ni sa punuan kanang di pa ikumpra ba one twenty.
Kung, kung tuba, out, kung tuba na, pag tuba. Oh, ah, one twenty, isa ka.
Pero kung ato na sa nag negosyo na
Sa, oo, pila? two hundred.
two hundred na.
Ah, okay. Nagpatong na sila. eighty.
Patungan naman nila kay ilan namang negosyo.
Mm-mm. So, ito pa, meron pa. Kuhanin din to. Tapos, babalik ulit. Ganun pala yung pagtutuba. So, ang sarap na in fairness, kahit marami siyang langaw. Masarap siya talaga. Iba yung lasa niya.
Butang ang takob garong og muulan.
Ah, yun yung takip niya. Mm-mm. Marami siyang... Hindi kaya ako magkabulati, kuya? Kasi daghan man naglangaw.
Di ang kana sa mga bata mao nagpurga.
Kay... Ay, shit!
Pangpurga.
Baka mapurga ako!
Oh, purga na sa bulate.
Oh my God!
Purga sa bulate na.
Ah, kay daghan man ang mga langaw kanina, baka may naitlog, ma, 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 malaki, mahimo sa akong tiyan ba na, na bulate, daghan.
Wala, wala man.
<laughs>
Eh, natural na na sa sa una pa.
Ah, natural na siya sa, sa ano, sa, pu, sa ano, sa na may langaw.
Oo. Na siya tagsa dili jud yung daghan nga na pa.
Ay, daghan man siya kay bangyaw pa. Ayan, ayun yung isa oh. So,
Kani gamay pa nagsuot kay bago pa man nag kuan.
mm, si kinahinanglan niya na netakop, no? Para di mapuntahan ng mga insekto.
Takubon kay ulan pod, ulan.
Ulan, tsaka ulan, tsaka tubig. Pag nagpasukan ng tubig, wa na.
Maka daot.
Okay, makapanis siya. Ayan siya. So, ganyan yung ginagawa. Tapos, eto, may isa pa ditong puno. So, si Kuya Yano yung nag-ano ng tuba dito sa mga puno. So, pinakita nga lang namin sa inyo yung medyo mababa. Ayan, yung mga mabababa lang yung pinakita namin. Yung iba, matataas yung iba nyo kinukuhanan.
No, depende sa kuan.
Taas.
Wow. Wa may baligyag tuba yan na tuba na. Wa pa, wa ka baligya.
Na.
Ah, sabi pagpalit pa uya te. O yan kay Ah, okay.
Nakum nakumpra na nila.
Sila yung nangompra. Ayun pala, may tuba doon. Pwede tayo bumili ngayon. Para ma-compare natin yung lasa ng, ng hindi pa natutuba sa tuba. So yun, bago na uli. Bukas mo na yung balikan, kuya.
Mga hapon putulan na pod.
Ah, hapon. Putulan ulit.
Pero sa buntag na ugmas buntag kuha nang sunod.
Ah, okay. Kuhaon ulit. Okay. Ang galing, no? Hindi na yan nauugasan. Kasi tulad niyan, itutuba na. So, yun. So, bibili tayo doon ngayon ng tuba. Doon, doon, doon kinukopra yung mga tubang kinukuha ni Kuya Yano. Diyan. Yun, nakita niyo, mga tuba na pula. So, doon natin titikman. Bibili tayo ng isang container. Tapos, titikman natin kung anong lasa ng um, fresh tuba sa na tuba na. Ayan. So, sa, sa dalawa, iyaan mo na, te, kay gano'n naman talaga yung tuba. So, <laughs> hindi tayo mag-plastic-plastic dito, te, kay ganito talaga siya. Ayan, so ngayon, ay ganito yung itsura ng tuba na fresh na nakuha na yan. Isang puno lang to yan, oh.
Oh, isang puno.
Oh, yan, isang puno. Ilang araw? Pila ka adlaw to? Duha. Ah, isa lang. O, pwede na, madami na rin. Not bad na rin siya sa mga tao na bibili.
Mas madami pa yung kung naputulan niya kagabi.
Oo, hindi kasi naputulan kagabi, kaya hindi namin makita si Kuya Yano kung saan nagpunta. Ayan. So, kaya punta tayo sa ano, sa bilihan ng ano, tuba. Akuhanin mo na daw ni Kuya Yano isa dito.
Putulan na lang.
Ah, putulan na lang pala.
Okay, bago pa ni. Bago pa.
Ah, okay. Yung isang piraso dyan, may isang nga dyan kagabi.
Bago pa gi itangag sahod.
Yun. Grabe, katuwa, wag tuba, no? Yeah, kay daghan palag tuba dito sa probinsya. Bay, bakit nagtanduay pag-uban?
Oh, kay gusto po ng uban mo kuan jud Tanduay.
Mas mas matindi yung tama.
Hmm. Di tagal dugay ni matama.
Ah, ang tuba, mabilis magpalasing.
Ang Tanduay. Di ang dugay ba?
Ah, dugay ang tuba. Ay, sa, tapos ang tanduay, dali lang, tsaka kulapo.
Dali lang. Gamay ka, gamay ka gasto.
Ah, okay. So, kaya, yung pala dahilan kasi yung uban dito matatanda, mas kulapo, tsaka tanduay, rum.
Pero mahal lang.
So, naman si tuba, kay daghan man nagbaligag tuba. Pero, mas pinili nila ang tanduay. Pero yung iba, tuba iniinom. Yung pala dahilan, mas matagal daw makalasing <laughs> yung tuba. So, malaki yung magagastos, mahal.
Mahal.
So, okay, I understand na. So, dito, malapit lang sa kinuhanan natin ng tuba na sa puno. May nagbebenta dito ng ganito. Ayan, ganito na siya, itsura. Kapag tinuba na daw, yung may pula na, ganito. Ayan.
So, ito hindi ko pa alam lasa nito. So, titikman ko mamaya kung anong lasa. Compare dun sa kinuha natin kanina na tuba na puti. Kasi ito kasi pula na. So, yan, pila niya. Pila? two hundred. Ano, ganito kadami? Bili natin. So, ito bili namin. Kasama ni bote pag binili.
Ibalik.
Ay,
Lalagyan pa yan ng ano, tis.
ayan. So, ito yung binili natin. two hundred pesos isang jar. Yan. Tapos, nilalagyan siya ng Pepsi daw. Ewan ko kung paano to gawin.
Mm. Mm. Sila na magtimpla.
Sila na nagtimpla. So, tingnan natin mamaya.
Yan.
Oo. So, yan.
Langaw ra ba? Okay na langaw?
One, one gallon. Okay lang yan. Ito, one gallon.
Pero, agkato ganito ba?
So, tingnan natin kung, kung paano ginagawa.
Puro lang.
Ayun. So, ibabalik tong bote.
Oo.
Ano manas Inday?
Okay. So, ayun, may Pepsi. Ganito pala yung gawin.
Jewel! Ano mo na Inday, Jewel?
Ay, ang galing.
Asa na ilen? Nilakaw? Ay, kuya Gisiro?
Ayun sila, oh, nagiinom sila tuba, oh. Ayun, oh. Yan, yung iniinom nila dito.
Nanda man ako miga, oy!
Yun. Tapos, butangan ng Pepsi.
Oo.
Para saan ang Pepsi?
Para matamis.
Ah, may konting tamis. Okay. Okay. Tapos, ito na yon. Okay na siya.
Oo.
Pwede na inumin.
Pwede na. Pag may Pepsi na.
Okay. Pag may Pepsi. Ah, ganun lang siya kabali, kabidali. Ah, isang ka, ano, naubos ah.
Mga isang kahat, kalate.
Nakakalasing yan.
Oo. Pag madami.
Ah, mga ilang, mga ilang ganito na sa isang tao para malasing. Ilang inom.
Mga ganito.
Ay, isa bago malasing? <laughs> Grabe. Dami pala. Diyos ko. Hindi pala siya nakakalasing na mabilis. Yan. Tapos ito, i-transfer namin sa lalagyanan namin.
Mm-mm.
Then, ibalik yung bote. Okay. So, ayan. Ang, ang presyo, magkano? three hundred, two hundred pala siya.
two hundred.
Yun. Ang galing ah. Yun, punong-puno oh. So, dito kayo sa tindahan ni ano. <laughs> Siyempre. Punta kayo dito pag bibiling tuba. O, yan. Okay. So, punong-puno. Ayan. So, yeah, Orion flavor. Ito na yung finished product. Okay. So, yan, bayaran na namin. two hundred pesos. So, ito mga farmers, nakabili na tayo ng isang ganito konti galon na um, tuba na, na tuba na, yung may kulay. Tapos, ito naman yung nakuha natin fresh from puno. So, titikman natin kung ano lasa ng pagkakaiba ng dalawa. Try natin. Okay? So, ito muna, unahin ko to kasi malinis na to. Nawala na yung langaw nito. Natin.
Matamis na may konting asim. Suka na matabang na matamis. Ganun ang lasa niya. Yung lasa niya, lasa siya suka. Yung hindi yung suka na mga nadato puti na ha. Yung mga nabibili lang sa container. Sukang ganon, tapos hindi siya maasim na maasim. Sakto lang yung asim niya, tapos may konting tamis na halo. Yun yung lasa nitong puti. So, ito. Yung pula. So, ito na iniinom ng mga taga-probinsya na alak nila dito. Tuba na pula. Tikman natin. Amoy matapang. Huh. Lasang Pepsi. Na may onting pait. Konti lang. Iba yung lasa niya dito. Ang layo. Ito para siyang may, may pagkaalak na siya na konti, pero may Pepsi, lasang Pepsi yun. Mas na umaapaw yung lasa ng Pepsi. Tapos, siguro sa nagtitimpla rin, parang tinamisan niya. Ayan, medyo dinamihan niya ng Pepsi para hindi siguro sumama yung... Inom mo to ba? <laughs> So, para titikman natin yung ano, parang dinamihan niya yung Pepsi para hindi siguro sobrang pa- pait yung lasa. Pero ang sarap. Pero kung pagpapipiliin ako, mas trip ko lasa nito. Masarap na siya. Hindi na siya maanta. Sarap. So, yun. At least napakita ko sa inyo. Nalasing, nalipong na ako. <laughs> Napakita ko. Hindi ko galasa ganitong vlog, oy, kay nakalipong. <sighs> So, yan. Hindi ko na alam sabihin ko. Ano sabihin ko? <laughs> Yun, at least napakita ko sa inyo kung paano magtuba, kung paano mag-try, kung paano gumawa ng tuba na alak. Sinabi rin kay Yano kanina yung paano magkaroon ng tuba na nasuka. Tapos sa pag-compare ko yung lasa na tikman natin. So ito mamaya uubusin namin ito lahat. So yan, bago ako mag-outro, bili na kayo nito. Yan, ah, lipong na ako, oh. Bili na kayo nito, Gilmore Hatch. So available na ulit ang scent nito sa Shopee na sold out to last time. Sobrang bango. So eighty-five milliliters, sobrang bango ninyo. Kahit amoy lasing na kayo, mabango pa rin kayo. So yan, Gilmore Hatch, available sa Shopee, eighty-five milliliters, two hundred fifty pesos. Yung link nito nasa description box sa comment section. Pag gusto niyo bumili sa Shopee ko, bili na kayo. Yan. Ano po, support my product naman mga farmers. So ayun mga farmers, kung nagustuhan yung video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel at i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga farmers, thank you for watching and happy farming.